Yo, Kanetwork, so nandito tayo ngayon sa Ramyeon Bar. So ang topic natin ay yung kumakalat ngayon sa TikTok natin. Marami kasi nagtatanong na mga bagong ka-network na nagsasabi magbasa na lang daw sa LTO portal, no, mga ka-network. So sa mga lumang ka-network, alam nyo na kung bakit hindi tayo nagbabasa sa LTO portal kasi mas gusto natin yung hands-on or heads up na pagtatanong sa mga enforcer. So sa mga lumang ka-network, pagpaumanhin nyo na, magbabasa tayo ngayon sa LTO portal. Tara, samahan nyo ako, mabilis lang to. Intro. Bossing, magtatanong lang po sana ako. Chief! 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 Magtatanong lang sana ako. Tatanong ko lang sana, magtatanong lang sana.
Hindi ko alam eh.
<laughs> Sige po.
Traffic Enforcer 3. Traffic Enforcer 3.
Kuya Bobby. So mga ka-network, sa dress code sa LTO portal, babasahin na natin para accurate kung ano yung sasabihin natin. Hindi na rin natin itatackle yung helmet kasi talaga namang may helmet na, mga ka-network, no? So sisimulan natin sa footwear. So nakalagay dito, closed footwear is required. Other than the motorcycle helmet, other piece of clothing that's mandatory by law, it is a pair of closed shoes. Ibig sabihin, dapat nakasara yung mga sapatos natin. So Sid, pwede ba yung Crocs? So may penalty yan mga ka-network na kapag hindi natin nasunod yung closed shoes. So sa first offense ay 500, sa second offense ay 750, sa third offense ay 1,000 plus marirevoke pa yung license mo mga ka-network. So next doon sa site nila is protective gear. So hindi na natin yung ito-topic. Didiretso na tayo sa mainit na tanong. So sa number 3 yon, nakalagay dito, are shorts allowed? So mga ka-network, yes. Nakalagay dito, the Philippine law only required riders to wear helmets, closed shoes, specialized protective gears such as motorcycle jacket, gloves, padded pants also helps. The law also do not specify the mention anything that prohibits riders from wearing shoes. So, from wearing either shorts. So mga ka-network, pwede po yung naka-shorts. So sa mga luma natin ka-network, alam nyo naman yan, nagtatanong-tanong tayo. Pero sa mga bago, yes, nagbasa na po ako ngayon sa LTO portal. Nakalagay doon, pwede yung naka-shorts sa Metro Manila mga ka-network. So mga ka-network, hanggang dito na lang kung nagustuhan mo itong unti nating pinag-aralan. Maraming salamat. Please like naman at saka subscribe sa ating YouTube channel, Facebook at TikTok. Maraming salamat. Napakasolid nyo lalo sa TikTok ha. So hanggang dito na lang. Visor down. Visor down!